Today, my vlogs, guys, pumunta kami ng Borongan. Ayan, magba-vlog ako doon sa Borongan, guys. Ayan, baka sakaling magandang mga tanawin. Ayan, ayan kami. Sa Borongan na kami. Ayan. Meron lang kami pupuntahan. Ayan. Borongan Bridge. Ayan, Borongan Bridge. May mga pasyalan dito. Papasyalin muna namin. Ito na ang Borongan City. City na to, city. Dati wala pang bahay to, ngayon dami na. Kanya na hindi nagtatrabaho. Pasyalan na dito. Maganda dito pag tag-init. Pwede dito sa gilid ng dagat mag-ano, magtambay. May basketballan, ayan. Ito ang tinatawag na baybay, ano? Borongan baybay. Pupunta muna kami sa ano, bibili ng ano eh. Bibili kami ng cellphone. Naalala mo tong bata pa tayo, Tiag? Tagos-tagos natin tong Borongan. <laughs> Mamamatron. <laughs> Andito.
Dinhi? <laughs> Sir D. Bangin ko niya, vlogger na. Vlogger. Si David kay mga una, ano, mga sikat, mga vlogger. Ano yun dinhi? Ah, sungko. Oh, sungko, sungko. Makadto kami ha kuan. Kami sa bibilhan ng cellphone. Ito ang City of Borongan. City of Borongan. McDonald's. McDonald's, Honda, Save More, Goldilocks, New World Coffee, Borongan Mall. Borongan Mall. Kami sa mall. Titingin kami ng ano, ng mga Sa loob kami ng mall, titingin kami ng mga cellphone. Mas maganda yung ano, <coughs> ganito. Infinix, mura din. O kaya Tecno. Mga mura yan. Yan ang ano. Bibili kami ng cellphone. Titingin kami ng cellphone sa loob. Mas maganda yung Tecno, ano? Ano bang pinakamura para sa bata na yan?
May mga price, sir. May
Ano ba yung, ayan, oh. Redmi. Pwede rin Redmi. Doon sa loob yung mga cellphone nila. Ayan na yung pamangkin ko kasi bibilhan na ng cellphone. Ayan, nagta-type na siya ng ano, kanyang pangalan. Para ang kinuha niyang ano, anong pangalan ng cellphone na yan? Infinix.
Mas maganda dito bumili kayo, guys, kasi medyo mura din yung kanilang ano, paninda. Kumpleto naman. May mga casing sila. Yung kapatid ko, binilhan niya yung anak niya ng ano, cellphone. Mamaya pupunta kami sa pasyalan mamaya. Titingnan pa, ititesting pa.
Agad-agad ba yun?
Depende kung ma-approve.
Yan, bayad ka, tol. Ang daming pera, oh. Dito kami sa loob ng mall ng Borongan. Sasakay kami ng escalator. Hindi ko sinama yung bunso namin eh. Medyo nga.
Dili ko magsakay. Dili ko magsakay didi.
Di, yung kapatid ko, parang probinsyano. Kahit iganyan mo lang, ipangato mo. Oh, oh, oh. Dito. Kami, sakay pa kami. Magpapalamig lang kami dito sa ano. Hop! Uy! Uy! <laughs> Di ba? Yan, may mga ganun lang, akyat mo. Sa loob ng mall. Home Depot. Ang bibili mo pa ba?
Sandal, wala man dinhi sandal na yun.
Sandal ni. Sandal? Kay diri ka dinhi yan, sandal. Mga ano naman, mga home. Bakit may pataas na escalator tapos pababa na? Ayan. Dito kami sa mall, sa loob ng mall. Sandal, sandal. Kompleto sila dito, guys. Kompleto. May mga tools. Ayan. Dito na kami sa mga maraming sandal. Maraming sandal, no? Piliin mo yung ano.
145. Mga sandal dito, guys, ang ganda. Kanino sandal? Tiag.
Ito. Papasma ko. Clip pan, di mama.
Inano?
Clip pan.
Oo. Ipapasma, ah.
Kay didto, aha, kuan. Ingato. Appliances. Tingin-tingin lang habang may time. Wala na. May mga payong. Pensya. Dr. Rubay, Watson Pharmacy. Ayan, lalabas na kami sa mall kasi wala kami nakitang kailangan namin bilhin. Okay na yan? Mall, Uptron Mall. FGM Mall. Kami, guys, kasi nakabili na yung pamangkin ko ng ano, ng cellphone. Yung pa mo. Kaugad. Ay, trabaho, Angel, din eh.
President of Emmanuel Quezon Art. Nandito kami sa City of Borongan, namamasyal muna sa daan. <laughs> Namamasyal lang kami sa daan. Yun, yun. Space. Pharmacy, Rose Pharmacy. Nandoon yung Metrobank. Ito kami dumadaan, dumadaan. Yan. Sa tagal ng panahon, ngayon lang kami nakapasyal, ngayon lang ako nakapasyal dito sa Borongan City kasi ilang taon na rin akong hindi nakakapasyal dito. Oh. Proper of parang Borongan City. City of Borongan.
Eskwelahan. Eskwelahan. Awo. Hey, Tokre. HRM man. Yan. Nandito na kami sa baybay. Ayan. Ikaw met mag-video. Nasa sugara la, ah. Ay, pataw ba? Dito kami ngayon sa ano.
Nung
dati, nung maliliit pa kami, dito yung paliguan namin. Nakakarating kami doon, hanggang doon. Inaano namin, iniikot hanggang doon sa dulo. Basta yung makitang may buhangin. Nung maliliit kami, dito kami naliligo palagi. Meron pang, yan. Yung ano na yon, yung puro, yung island na yun, isang buong, isang barangay yun, yung island na yun, isang island yun, isang barangay ng Borongan yung island na yun, yung isla. Ayan. Medyo malaki ang pagbabago. Kasi ilang taon na rin ako hindi nakakapunta, ngayon lang. Pakita mo nga yung ano, yung doon. Yan. Hanggang doon, paliguan namin 'to dati. Yan. Hanggang doon. Ngayon maganda na, may mga kainan na dito sa gilid. May kainan na. Kain muna tayo kasi magutom na eh. Pause mo muna.
Paano ito?
Sugad la, i-pause mo la ito. Kainan na 'to, mga pwesto. Dati wala pa 'to eh. Yan. Ilang taon akong hindi nakarating dito. Yung kapatid ko. Kamukha ko yan. <laughs> Ako ba yan? Sino mas gwapo sa amin? Ayan. Binilhan niya ng cellphone yung pamangkin ko. Tsaka ngayon magpapakain siya ng lugaw lang. Lugaw lang muna. Okay na.
Pwede mo palitan niyo, palit-palit mo lang. Actually, para diri masyadong magamit.
Huwag mo nang kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel. Pakita na rin Facebook page ko. Ngayon, Uwi na kami kasi pagkatapos namin kumain, uwi na kami sa may likod. Kaya hanggang dito na lang kasi mapupuno yung cellphone ko. <laughs> Yun, guys. Thank you, guys.